Anumang um, pagpipigil at pagwawasto, pagsisita at pagwawasto na pwedeng gawin ng ating mga government at constitutional bodies laban sa ganyang mga uh, paglabag, no, sa civil at political rights ng ating mga mamamayan ay very, very welcome.
Mhm.
Uh, and in fact, Sir Jove, napaka napapanahon din, ano po, dahil ngayon ay ikalimamput isang anibersaryo ng pagkadeklara ng batas militar, yung diktadura noong nineteen seventy-two.
Hmm. Yeah. Yeah.
At uh, alam po natin na yung ganitong uh, mga gawain tulad ng sinita ng uh, Office of the Ombudsman ay mga latak nung panahong iyon. Uh, nanuot na, na institutionalize na sa ilang mga parte, unfortunately, ng ating gobyerno, na internalize ng uh, sobrang marami, no? So, uh, too many sa mga taong nagtatrabaho sa loob at sa labas ng gobyerno. Pero dapat talagang iwaksi yan dahil yung red tagging na ginawa at ginagawa nila uh, ay talagang isang matinding uh, babala uh, sa bawat individual na mamamayan at sa buong lipunan natin.
Mm.
Mm. Pero ma'am, medyo nako-confuse lang din ako, no? Kasi etong sina ah, former spokesperson Badoy and Parlade, wala na rin naman sila sa government.
Opo.
So, and and parang it seems na ang nangyari ngayon eh warning from the ombudsman. So after this, ano pa yung pwede na makaharap kung halimbawa hindi sila tumigil eh as as private citizens, kasi hindi na naman sila official ngayon, ano pa?
In short, saan po sila hahabulin? Oo,
Oo, ano pa yung
Hmm.
yeah.
pwedeng ihabol sa kanila?
Well, ang sino mang uh, individual na patuloy pa ring i-red tag ng mga dating nagtrabaho sa gobyerno ay pwedeng-pwedeng uh, humingi ng payo, gabay at tulong, no, financial uh, assistance sa iba't ibang mga uh, human rights uh, lawyers organizations uh, tulad ng FLAG, Mabini at iba pang mga alternative legal groups uh, na um- umaasiste sa mga mamamayan.
Hmm.
At